Sa pusod ng kabundukan, sa lalawigan ng Ilocos, ay may nakatagong tila paraiso na tinatawag na Aw-Asen Falls. Kung bakit ito tinawag na Aw-Asen Falls? Dahil nagmula daw ito sa salitang Ibaloy na nangangahulugang usok na umaakyat, na tumutukoy sa mist o ambon na parang usok kapag bumabagsak ang tubig sa talon. Bagamat hindi ito opisyal, ngunit ito ay alamat na pinaniniwalaan ng iilan, maparesidente man o mga bisitang nagpupunta rito. At matagal na rin itinuturing na yaman ng komunidad ang talong ito, hindi lang dahil sa malamig at malinaw nitong tubig, kundi dahil isa din itong paboritong lugar ng mga residente para magpalamig at magpahinga na kinalaunan ay nakilala at pinupuntahan ng marami. Halina, samahan ninyo kami upang silipin ang kagandahang bumabalot sa Aw-Asen Falls. Kasama ang mga bagong kaibigan, ay aming ipadadama sa inyo ang karanasang dala ng lugar na ito at upang ibahagi din sa inyo ang aming paglalakbay patungo sa lugar na ito na siyang magiging gabay ninyo sa pagtuklas sa lugar na ito. Dito lamang yan sa Kapwa MoTo T V!